Mapagpalang umaga sa ating lahat, mga kaibigan, mga ka-farmers. So, so dito ako ngayon sa farm. Naghahanap po ako ngayon ng dirt o ano, uh, hagna para po uh, maitanim sa aking area. So meron akong tataniman. Marami akong tataniman na gubat. So napupudlar ako sa aking sarili. So start na po ito no mga kaibigan, mga kababayan. So samahan nyo ko mga kaibigan, mga kalingap, mga kababayan natin, mga ka-O F W, shout out po. Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. So dito, dito ako sa farm. Ayan, sa farm pa rin. Para maghanap ng ano, uh, maghahanap po ako ng niyog o yung hagna na sinasabi. So, pinipili ko lang po yung hagna na kukunin ko. Ano yung laki, kung kasya po yung laki niya. Dito, dito, dito po ako maghahanap-hanap. Tara mga guys, sakit ng tiyan ko. Grabe. Good morning, shout out muna po sa O F W sa patuloy niyong pagsuporta mga guys, mga kaibigan. Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang uh, gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito, mababa tayo na to. Mababa na po ako sa gubat. Thank you so much and God bless. Mabuhay. Gan. Tara po, samahan niyo ako. Ako ay maghahanap ng ano, hagna. Ah! Ay, nadulas ako. Ano ba yan? Daan na ito. So dito, dito po ako maghahanap ng hagna. At ang lalaking buo po dito ay. Ayan, dito. Dito po guys, ako maghahanap ng hagna. Hagnain. Niyog, yan. Ang hirap ano. Para tayo naglalado. Pero so naghanap po tayo. Ito. Yan. Ayan mga kaibigan natin. Meron ako nakita dito. Tubo na siya. Pwede na sana pong itanim oh. So parang ang liit niya. Ayan, ang ano na yun, pambinta yan. Mga ganun kaliliit ay pambinta po. Ang hinahanap po natin ay yung, yung may tangkay na, may tubo na. So hirap po ano, hirap maghanap ng hagna. <clears throat> Ito, may hagna. Daw. Parang ang liit po niya. Liit po mga guys. Liit yung hagna. Para tayo naglalado-lado lang. Ito. Ito po. Sakitan ko talaga. Buwa sa ano, kain. Kakakain ko pa lamang ay nagdrabas na ako. Buwa ng ano na po, alas diyes na pala. Bilis ng oras. So yan, dito ko na ngayon. Gahanap-hanap ng maitatanim na nyug. Yan. Dito kasi ang dami dito kadalasan. Daming hagna. Yan. Hindi ko po ito ma ano, hindi ko po rin po maaskaso. Nalinisan. Parang po ito sana. So parang po ito yung tabasin o linisin. Bulasan. Bulasan siya. Ito, pwede na ito. Daw. Matingnan nga. Ito. Ah, pwede. So guys, so yan po pag naghahanap po ng hagna. So meron ako na uh, dalawang puno. Dalawang buo. Kunin ko na siya. Kunin ko na. Ito pa po, oh. Yung isa. Ito, ito, ito. Ayan, itatanim natin. Ang tanim po. Ah, guys, pantanim. Meron pa. Bali, tatlong puno. Guys, oh. Ah. Mga guys, ang hirap naman ito kuhain. Meron pa po, oh. Ah. Maliit naman yan. Hmm. Maliit naman to. Pwede na ito. Liit lang ay. Liit siya pero sulit naman yan. Saan pa?
Parang minata akong hagna. Puro hagna. Ito, hagna pa rin. Ayan. Pantanim po ito, pantanim. Yung mga ganito po. Pantanim. Pulot lang kasi, pulot. Ito. Yeah. Dito po, ito po yung farm. Grabe yung bulas.